What if bumalik tayo sa panahon na uso pa yung pangharana at pagpunta sa bahay ng babae para manligaw? Sabi nila, mas maganda daw kung may dala kang regalo para sa nililigawan mo. Gagawin mo pa rin ba yon? Kahit na hindi na uso yung gawain na yon sa panahon natin ngayon. Ngayon kaya, subukan mo kaya ulit gawin yun. Malay mo, bumalik ang kulturang Pilipino.
Bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay.
Ella, nasaan na tayo? General, nasa bayan na po tayo ng Sugpo. Sige, tara na. Maghanap po tayo ng ating matutuluyan.
Ate, saan tayo pupunta?
Mga kapatid, bibili tayo ng ating mga pagkain. Ale, may tinda pa ba kayo?
Naku, wala na eh.
Sige po. Bakit? Ba't mo ako tinawag?
Nahulog kasi ang iyong mga salapi. Ito.
Ah, salamat. Diyan ka muna, hinahabol ko pa kasi mga kapatid ko.
General, sino yung babae yun?
Di ko nga alam eh. Hindi ko natanong yung pangalan.
General, ang ganda nun, no?
Oo nga, maganda. Sayang at hindi ko natanong yung pangalan niya. Hayaan mo, sa susunod. Pag nakita ko siya, itatanong ko ng pangalan niya. Tara na kumain. Magtatanghali na kasi.
Sige, General. Tara.
Tagal-tagal naman natin. Oo nga ako, parang loko yung kasita.
Ikaw ba yung nakausap ko nung nakaraan?
Oo, ako yung nakausap mo nung nakaraan.
Mukhang nagmamadali ka nun ah.
Ano
Oo, hinahabol ko kasi mga kapatid ko naglalaro.
Ano nga palang pangalan mo?
Ako nga pala si Maria. Ikaw ba?
Julio nga pala, isa akong general.
General, natanong mo ba ng pang pangalan ng babae na nakausap mo nung nakaraan?
Oo, natanong ko at Maria ang pangalan niya.
General, may gusto ka ba doon?
Oo, simula nung nakita ko siya, parang nahulog na ako sa kanya.
Ah, sige General, tara na umuwi. Maghahap gabi na. Matulog na pa tayo ng hapunan ni Ronald.
Sige. Pwede na ba akong samahan ng harana?
Kanino naman, General?
Doon sa binibini na kilala ko sa bayan.
Sino? Si Maria ba?
Oo, yun na nga. Sige, simulan mo na.
Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba tong mukhang gago, nagkandara pa sa pagkanta at nasisintunado sa kaba? Meron pandalang mga rosas, suot na may maong nakupas. At nariyan pa ang barkada, nakaporma, nakabarong, sa awiting daig pang minus one at singalong. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Ayos lang ba naman ligaw ako sa'yo?
Ayos lang naman sa akin na manligaw ka. O, kanta ha.
At ito nga pala.
Kumusta ka naman?
Ayos lang naman ako, ikaw ba?
Ayos lang rin naman ako. Eto, bulaklak para sa'yo.
Salamat. Nene, puntahan mo nga sa bukid si Ama. Ipapakilala ko si Julio. Sige, ate.
Ama, tawag ka ni ate, may ipapakilala daw siya sa'yo.
Sige anak, susunod ako.
Wala akong makapanood eh. Manonood ka ga, marami ako din eh.
Ama, si Julio nga pala, manliligaw ko.
Magandang hapon po. Ako nga pala ang manliligaw ni Maria.
Ikaw pala si Julio, manliligaw ng anak ko.
Opo, ako nga po yun.
Anong hanap buhay mo? Kaya mo bang buhayin ng anak ko?
Opo, may hanap buhay po ako. Isa po ako sundalo. Maria, masaya ka ba nang naging tayo?
Oo naman, Julio. Napakasaya ko nung naging tayo.
Ano bang gusto mong kainin?
Siyempre yung paborito ko.
Sige, tara, ibibili kita ng paborito mo.
Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, oh aking diwata.
Ah, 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 ah.
Aking diwata.
Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata.
Aking diwata.
Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang na tala.
Talagang diwata.
Walang katapat, pagamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang minamahal
Ang minamahal ko, oh aking diwata.
Ah, ah,
General, kaya patawag ka na na Teniente Ala sa may bayan.
Sige, sabihin mo kay Teniente Ala, ihanda ang ating mga armas.
Sige, General. Teniente! Ihanda ko daw ang ating mga armas, sabi ng General. Sige, ihanda ko na ang ating mga armas. Tara, samahan mo ko.
Maria, gustuin ko mang makasama ka ng matagal. Ngunit, kailangan na ako ng aking pangkat. Baka huling pasyal na natin itong magkasama. Kaya nag-iingat ka palagi.
Ah, ganun ba? Ayos lang naman sa akin. Basta lagi kang mag-iingat at huwag mong kalimutan magdasal.
Ito, ingatan mo to. Napakahalaga sa akin ang bagay nito.
Basa po.
I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming.